Huwag kang magtingin dyan. Sasama ako sa ito. Yes, sir. Thank you, sir. Total, Maraming salamat, sir. Nandito naman tayo sa government facility. Yes, sir. so, escape is not a problem. Impossible dream. Thank you, sir. Okay lang parado, ang akin lang, I might not have the chance anymore to lecture on you na the serious implications Yes sir. We have withdrawn until you allow me to be brought to a body of which we are no longer a member. sir. Yes sir. Kaya Sabir Modi as a prosecutor, sabir e mayor, kindly ponder on this territory. Ba? ba? Alam, alam, alam mo na, basa mo na siguro, withdraw na tayo. So, bakit mga kudalhin doon sa international body na hindi tayo membro? Kung balang araw, per chance, kung isa sa inyo makakaroon ng kaso at uh, joking ko yung mga poli, politika to alam mo naman politika ito hindi ko hindi hatakin mo yan doon sa maligayahan kayo yan I'm reminding you, not, not because I, I want to, I'm not very thinking out you. I'm giving you a lecture na on it seriously because uh, makakaroon ito ng implication. Una-una, I don't know about but my family, lalo na si Vice President, mm -hmm. if kaubig bukas mga magpresidente yan. Waswas -was tayong lahat dito. No, on a longer term, kung tatakto yan, mananalo yan. Dahil nga sa ginawa ninyo tuloy ano? Hindi kasi ako ang nakiusap. Kung ako ang kiusap mo kanina sa... Sabihin ko sa iyo, sa iyo kutsi mo. Dali mo dyan sa Sasakay ako. Yes, sir. thank you, sir. And then, sir, may bus tayo, sir, sa labas. Kasama, sir, ang family mo, sir. Hindi, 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 ko na Wala, wala, ko na. You can have a choice of three other companions, sir. Please. Wala. abogado, siguro. Yes, sir. Wala, wala. kayo ano. Wala. What's the worst that... Kasi ito rin. Uh, what's the worst that they can... He malayo pa ka siya doon yung Hague. Kaya doon ka nga dalahin eh. <laughs> Hindi nga papayag ang Supreme Court dyan. Hey, ano May mga abogado. But actually, breaking you to the Hague, yun ang sinabi nabi niya. Jail for uh, that is kidnapping. <laughs> that is kidnapping. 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 We just answer please. that, uh, Mr. President, mm -hmm. on the proper forum. And naman we'll Abu Okay, let's see. Kaya, nga, but it's a bit of a.